Muna ako ng one thousand paano-ano mo muna kuya 'no, kung magpapa-X-ray siya. Binudburan ko lang tsaka pinainom ko lang siya may amoxicillin, mefenamic, eh, kasi makirot talaga yan, 'di ba?
Opo, makirot po 'yan, la lalo po mamayang gabi.
Pero kuya, wag mo oo, wag mo muna siyang ano ate ha, wag mo papahilot, wag mo papahilot.
<laughs>
Ngayon ito dalhin mo muna 'tong gamot tapos mamayang hapon kuya tatawag ako para mag-send ako kahit papaano na lang isang libo 'no. Tapos sabihin na lang ate kung ano mga naramdaman mo kung sakali 'no. Pasensya ka na hindi naman wala namang
Opo.
Oo, hindi naman ano,
Ah,
may gusto
kuya talaga.
wala naman po talagang may gusto.
talaga.
Eh, hindi ang gusto lang po namin kasi talaga yung areglo lang na wala na nating dalhin sa ano, eh, hassle po kasi.
<unintelligible> Oo nga kuya, 'di ba? Oo, has alam ko naman hassle naman talaga, lalo't na pumapasok siya, 'di ba?
Mm. Opo.
May pagkatao ko yun, eh.
Kung
<laughs>
Sir. Kanina kasi kapatid ko hindi na nagpapahatid, 'wag na daw, kanto na lang daw.
Oo.
Eh, sabi ko, "Sige kako, maaga pa naman." Hinatid na kita.
Kuya ano, i-text mo ko kung anong anong siyempre usapan din ninyo kung paano, 'di ba?
Opo.
Kasi kami andi
Hindi, ang ano lang po naman namin nanay yung gumaling lang po siya tapos sa in sa inyo na po iso-shoulder nung sa ano, tapos yung per day na lang po niya na hindi siya nakapasok, yun lang po yung amin.
Oo. Hmm, hmm.
Tapos tapos na po tayo, tapos tsaka po ito pala.
Oh, siguro oo, siguro mga ilang days din 'yan, mga one week 'no, mga gano'n.
<laughs> Opo, okey lang. Oo, okey lang po. Opo.
Tapos kuya kada ano magse-send na lang ako sa'yo 'no.
Opo, opo.
Pasensya na kayo, alam mo kuya sabi ko nga 'di bale ang motor, eh, kasi narinig ko kanina, yung oo, yung ito dahil mabigat siya akala ko yung asawa ko lang ang tumao, hindi ko na luma hindi na ako kuya <unintelligible>
Opo. Magagawa po kasi ito, eh. Ah, 'yan po. <chuckles>
Buti nga hindi grabe, eh, putang ina
talaga. Sabi ko nga kuya
Opo.
kung grabe.
kasi tinignan talaga namin agad kasi siya kung ano-ano tama niya, eh.
First time kong mag-gan'to.
<chuckles>
Yung nag-iingat ako, eh, yung may lisensya naman ako. Nag-iingat talaga ako, ngayon lang talaga ako naaksidente.
Hmm. Inano niya ang hirap nga kuya buti ano tinignan nga namin kung anong tama niya kasi baka baka mamaya helmet, eh.
Pero hindi ka naman nabagtok?
Hindi.
Hindi naman siya na ano, kasi nakaganon siya, eh.
<chuckles> Maba marahan nga lang ako. Talagang ginanon ko yung ano ko, ako nag-ano. Dapat liliko akong gano'n, eh, may truck, eh, kaya hindi ko maano, may sasakyan.
Ate, mamaya mag ate ah, kuya mamaya magse-send ako ng one thousand tapos te-text kita.
Opo.
Tapos kung ano yung kunwari everyday niya hindi siya nakapasok sasabihin mo sa'kin, text mo lang ako 'no, dun sa may number na itinawag ni ate kanina yun yung number ko.
Opo. Opo. Opo.
Ha, ate dalhin mo na muna 'to, ha.
Sige po, pahinga ka muna diyan. <laughs>
Hindi ako makaka-drive, masakit talaga
Hindi siya talaga
Buti nga ito
Opo.
makakapag-motor.
lang, kung sa ulo putik na yan.
Hindi, talagang inano ko kung baka mamaya sa ulo, eh.
O ano, may bukol ka, hindi ka nagsasalita.
Wala, wala, wala. Hindi.
Ere sumobra.
Ay, hindi ga.
Ano. <laughs>